Hello guys, welcome to my vlog. Mayroon lang ako i-share. Ito, Thailand, Bangkok. May sawa na pumasok doon sa kwadra ng pusa. Yan po, oh. Nagkakawiglas yung pusa kung makakawala. Pero talagang nakapasok. Gusto niyang kainin yung pusa sa loob, oh. Buti na lang, yung may-ari ng pusa ay napansin niya at yan nga, inatak niya yung sawa. Yan na, para naman ano, eh, mabuhay pa yung pusa. Yan, ang laki oh, laking sawa. Pero pati si nanay oh, gusto niyang tumulong para lang mabuhay yung pusa. Yan na nga, humahatak din, nagkikipag ano, pero sawa yan ah. Hindi natakot si nanay. Yung aso, nandun din, nakikipag <laughs> laro. Yan oh, buti na lang nakuha niya yung ulo, oh, laking sawa. Kaya hirap din pala dyan sa Thailand, no? Oh, hirap atakin, no? Nakikipagbunuan din sa ano. Laki. Talagang hindi niya mahatak. O yan, nanay, sige. Sige, nanay, atakin mo rin para matanggal na yung sawa dyan at hindi na makakagat ng mga hayop nyo dyan. Kasi malamang maano pa yan. Yan, natanggal na ni kuya. Yan, diretso, eh, nilagay niya na sa labas. Yan siya, oh, ang laki, di ba? Kaya ingat-ingat sa mga taga dyan sa Thailand kung ganyan kalalaki ang sawa.